Yo yo yo, what's up, mga parekoy? Maayong buntag udto hapon niyo diha. Natatadi karon sa Cebu City. Diri mi nag-standby. Unya pagka human na mag-standby diri. Aw, relax sa gamay. Yon, relax sa gamay. Ayan oh. Relax ta gamay. Relax ta gamay, mga parekoy. Yon, relax ta gamay. Yon, yon oh. Relax ta gamay. At pagka tataod ng mga parekoy ay nang limpyo na mis Cordoba, mga parekoy. Dali kami nakaabot. Yon. Na sila si GR, sila Jumar, yan.
Ah, grabe sa Parisine, guys.
Nandyan. Pagkahuman na mo trip, mga parekoy, adto sa mi sa La de Parisine. And nami dito sa Lobby in the Sky. Mo ni siya, mga kaparekoy, usa ni siya sa pinakanindot nga busay diri sa Cebu, La de Parisine Sky.
Nandito tayo sa Sky.
Yo yo yo, mga parekoy.
Dito, dito. Yun.
Pa,
Grabe, mga ka gwapo.
Please subscribe to my YouTube channel, ang Boy Haget Vlogs channel.
Grabe kayo.
A few Moments later.
Official. Uto ano na, mga kaparekoy, oh. Nanagita diri sa ibabaw, mga kaparekoy. Sa La de Parisine. Yon. Yun, mga kaparekoy. Nanagita sa ibabaw diri. Yon, mura na kita nig nasa laing lugar. Nata diri sa Love Sky. Ayan, mga kaparekoy. Yon. Ayan, mga kaparekoy. Yon, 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 yon. Yon. Panoorin mo ito, guys.